Alam mo ba kung sino ang pinakamayamang senador sa Pilipinas ngayong 2025? Mula sa kanilang mga opisyal na SALN o Statement of Assets, Liabilities and Net Worth, makikita natin kung sino ang may pinakamalalaking yaman sa Senado. Sa video na ito, aalamin natin ang net worth ng bawat senador at kung sino ang pinakamayamang senador sa Pilipinas ngayong 2025. Kaya kung gusto mong malaman kung gaano kayaman ang mga gumagawa ng batas sa bansa, tara na at sabay-sabay natin silang kilalanin. Pero bago yan, huwag kalimutang mag-like, comment at subscribe for more contents like this. Let's get started!
Senator Chiz Escudero. Si Senator Chiz Escudero ay isa sa mga pinakamatagal ng mambabatas sa bansa. Kilala siya sa pagiging kalmado pero matalas sa mga isyu ng batas at gobyerno. Ayon sa latest release ng kanyang SALN,
Siya ay may net worth na 18,840,082.62 pesos.
Senator Risa Hontiveros. Si Senator Risa Hontiveros ay kilalang human rights at women's rights advocate. Isa siya sa mga pinaka-principled na senador na madalas tumindig para sa mga marginalized sectors. Ayon sa kanyang SALN, siya ay may net worth na 18,986,258.21 pesos.
Senator Kiko Pangilinan. Dating Senate Majority Leader at asawa ni Sharon Cuneta, si Kiko Pangilinan ay kilala sa mga batas na tumutulong sa mga magsasaka at mangingisda. Base sa kanyang SALN, siya ay may net worth na 26,738,597 pesos and 97 centavos.
Senator Ronald Bato de la Rosa. Mula sa pagiging PNP chief hanggang maging senador, si Bato ay isa sa mga pinakamatapang na personalidad sa politika. Madalas niyang isulong ang mga batas para sa seguridad at kaayusan. Ayon sa kanyang SALN, siya ay may net worth na 32,293,018.05 pesos.
Senator Bong Go. Kilala bilang malapit na kaalyado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, si Bong Go ay patuloy sa serbisyo publiko, lalo na sa mga programang pangkalusugan. Ayon sa kanyang SALN, siya ay may net worth na 32,431,512.61 pesos.
Senator Joel Villanueva. Si Joel Villanueva, kilala bilang TESDA Man, ay patuloy sa pagsusulong ng edukasyon at trabaho para sa mga Pilipino. Anak siya ng kilalang religious leader na si Brother Eddie Villanueva.
Ayon sa kanyang SALN, siya ay may net worth na 49,505,360 pesos.
Senator Rodante Marcoleta. Matagal ng kongresista bago naging senador, si Rodante Marcoleta ay kilala sa mga matitinding posisyon sa mga kontrobersyal na issue sa bansa. Base sa kanyang SALN, siya ay may net worth na 51,961,550 pesos.
Senator Loren Legarda. Dating journalist at environmental advocate, si Loren ay isa sa mga pinakakilalang mukha sa Senado pagdating sa kalikasan at kultura. Ayon sa kanyang SALN, siya ay may net worth na 79,210,952.71 pesos.
Senator Bam Aquino. Kamag-anak ni Ninoy at Cory Aquino, si Bam ay aktibong nagsusulong ng entrepreneurship at youth empowerment. Ayon sa kanyang SALN, siya ay may net worth na 86,553,651.25 pesos.
Senator Win Gatchalian. Galing sa pamilya ng mga negosyante, si Win Gatchalian ay kilala sa mga panukalang batas para sa edukasyon at ekonomiya. Base sa kanyang SALN, siya ay may net worth na 89,521,016.57 pesos.
Senator Alan Peter Cayetano. Isa sa mga pinakasanay sa politika, si Alan Cayetano ay dating Speaker of the House at Foreign Affairs Secretary. Ayon sa kanyang SALN, siya ay may net worth na 109,130,757 pesos. Senator Pia Cayetano. Ang kapatid naman ni Alan na si Pia Cayetano ay kilala sa mga adbokasiya para sa kababaihan, kalusugan at edukasyon. Base sa SALN, siya ay may net worth na 128,294,965.73 pesos.
Senator J.V. Ejercito. Anak ni dating Pangulong Joseph Estrada, si JV ay aktibong nagtutulak ng mga reforma sa transportasyon at urban planning. Ayon sa SALN, siya ay may net worth na 137,073,459.63 pesos.
Senator Imee Marcos. Anak ng dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. at kapatid ng kasalukuyang Pangulo. Si Imee ay kilala sa kanyang mga panukalang batas para sa kultura at kabataan. Base sa SALN, siya ay may net worth na 164,995,467 pesos.
Senator Vicente Tito Sotto III. Ang kasalukuyang Senate President at TV personality, si Tito Sotto ay kilala sa kanyang mahabang karera sa entertainment at politika. Ayon sa kanyang SALN, siya ay may net worth na
88,868,123.40 pesos. Senador Lito Lapid. Dating action star na naging senador, si Lito Lapid ay tahimik ngunit matagal nang nagsiserbisyo para sa bayan. Base sa kanyang SALN, siya ay may net worth na 202,036,375.68 pesos.
Senator Jinggoy Estrada. Anak din ni dating Pangulong Erap Estrada, si Jinggoy ay matagal ng bahagi ng Senado at patuloy sa pagbabalik sa serbisyo. Ayon sa SALN, siya ay may net worth na 221,218,595.15 pesos.
Senator Robin Padilla. Mula sa pagiging action star hanggang pagiging senador, si Robin Padilla ay kilala sa kanyang paninindigan at pagiging makabayan. Base sa kanyang SALN, siya ay may net worth na 244,042,908.57 pesos.
Senator Ping Lacson. Dating PNP chief at veteranong mambabatas, si Ping Lacson ay kilala sa kanyang matibay na prinsipyo at kampanya laban sa korupsyon. Ayon sa kanyang SALN, siya ay may net worth na 244,940,509.60 pesos.
Senator Camille Villar. Anak nina dating Senate President Manny Villar at Senator Cynthia Villar, si Camille ay kilala sa kanyang mga negosyo bago pumasok sa politika. Base sa SALN, siya ay may net worth na 362,073,052 pesos.
Senator Juan Miguel Zubiri. Ang kasalukuyang majority leader ay galing sa pamilyang negosyante mula Bukidnon. Kilala siya sa kanyang mga batas para sa kalikasan at kabuhayan. Ayon sa kanyang SALN, siya ay may net worth na 431,779,401.92 pesos.
Senator Erwin Tulfo. Kilala sa kanyang matapang na personalidad sa media, si Erwin Tulfo ay bago pa lang sa Senado pero pasok na agad sa mga mayayamang mambabatas. Base sa kanyang SALN, siya ay may net worth na 497,003,425.13 pesos.
Senator Raffy Tulfo at ang kanyang asawa. Si Idol Raffy ay kilala sa serbisyo publiko sa radyo at telebisyon. Kasama ang kanyang asawa, patuloy nilang pinapatakbo ang mga programang tumutulong sa mga Pilipino. Ayon sa kanilang SALN, sila ay may net worth na 1,052,977,101 100 pesos. Senator Mark Villar. Si Mark Villar ang pinakamayamang senador sa Pilipinas ngayong 2025. Galing sa pamilyang kilala sa real estate, ang Villar Group ay hawak ang mga kumpanya tulad ng Vista Land at Camella Homes. Ang pamilya Villar ay isa sa pinakamayayamang political families sa buong bansa. Base sa kanyang SALN, siya ay may net worth na 1,261,337,817 pesos.
At ayan na nga, ang pinakamayamang senador sa Pilipinas ngayong 2025. Sa video na ito, nalaman natin kung gaano kalalaki ang yaman ng ating mga senador mula sa pinakamababa hanggang sa mga bilyonaryong nasa tuktok ng listahan tulad nina Mark Villar at Raffy Tulfo. Pero tandaan, ang sukatan ng pagiging isang leader ay hindi lang sa laki ng kanilang yaman, kundi sa laki ng kanilang malasakit sa bayan.
Ikaw, kabida, sa tingin mo, totoo kaya lahat ng mga inilabas na SALN ngayong 2025?
At kung ikaw naman ang magiging senador, ano ang unang batas na ipapasa mo para sa kapakanan ng mga Pilipino? I-comment mo na yan sa baba dahil gusto naming marinig ang mga ideya ninyo. At syempre, kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, comment, at subscribe para updated ka sa mga contents na katulad ito. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli, kabida!